Hello guys! Punta kami kila Zion. Ayan, mga alam nyo naman, minsan lang kami gaga, I mean, minsan lang ako pupunta na po ko, pero pag after ng uh, nagpa-check up ako, nahilo na ako.
Minsan na, mi- minsan lang si Sayon. Ano si Sayon?
Ayan, may kasama kami ang bata. Pag-hi ka sa vlog ko, ha?
Hi!
Hi ka sa vlog.
Hi!
Ayan, ako po si Bokchoy T V. Ayan. Ah, kung bago lang po kayo sa channel ko, pa-subscribe naman ako para naman um, patuloy tayo magka, mag, kasi ito po ang lugar ng Mamatid. Ayan. Mamatid. Dito na tayo sumakay. Dito, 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 dito. Kuya, saan yan? Ay, hindi. Bayan? Ay, wag na. Dito na, dito. Sasakay kami ng bayan. Ito po ang lugar ng Mamatid. Dito sa lampas sa amin.
Highway.
Tingnan muna natin. Tingnan natin. Wait lang. Mag-uukay-ukay kami. Kung maganda ang ukay-ukay. Pag maganda, yan. seventy-five blouse, fifty. Yan, ukay-ukay tayo. Ay, doon na lang sa bayan ng ano, mahal. sixty-five. Tingnan muna natin sapatos. Doon tayo sa sapatos. Kasi, walang white. five hundred. Ito, oh, ang pangit. Ba't ang pangit mo? Ah. Hanap tayo ng white sapatos. Yan, guys. Oh, alam, wala, hindi, wala akong type. Hindi ko siya type. Oh. Wala ako, hindi ko type. Sa taas pa. Tara na. Tara na, pangit. Guys, ah, maghihintay pa tayo ng sasakyan. Yan, guys. Nandito na kami kay Zion Mendoza, ang aking apo. Ayan, nagpipitik bulag sila. <laughs> Napakakulit. Bebe, nagpipitik bulag kay Bebe. Ang dilim, oh. Medyo matutulog na, kakagigising lang namin.
Hello! Ka na.
Ayan, nandito na po kami kay Zion Mendoza, ang aking apong pogi. Ayan, mag-hi ka naman sa vlog natin, baby. Hello, guys.
Hello, guys.
Oh, ang sasabihin dapat? Ang sasabihin? Hindi na po ang aking kaisa-isang apo na aking mahal. Ayan, nandito na kami sa bahay nila. Nagluto ako ng merienda.
Yan. Ayan guys, andito na ako kay Lasayo. Nagluto ako ng merienda. Muntik nang masunog. Ayan. Ang banana. Uh, ano ba yun? Maruya. Lagyan ko ng harina. Muntik nang masunog. Muntik lang yan guys. Medyo umitim lang. Kunya, huwag nyo lang titigan. Yan, masarap naman sa kaya lang.
Wow naman!
Muntik na nga lang.
Wow! Wow!
O, diba? Masarap. Pang merienda ng batang matuta. Paborito yan ng apo ko kaya nagluto ako yan guys. Andito na kami sa aking iisang apo kay Zion Mendoza. Yan, tapos na ang aming merienda time. Kain na. Kain na kayo guys. Kunti lang niluto ko kasi kunti lang naman kami. <laughs> Ayan, oh. Bebe, kain na tayo, bebe. Kain na po. Ayan, bye-bye na guys. Salamat po sa ano, sa mga kaibigan ko dyan. Mama Marites. Ah, si Ma'am si Kamamura Marites. Yan, si lagi po si, si Kamamura nandyan sa vlog ko. At si, ah, si, si Farmer's Boy, Jojo Vlog. Sir, thank you guys. Ayan, salamat po sa suporta nyo lagi sa akin. Si Ma'am Pearl, lagi po nandyan din. Shout out po. At ang, uh, sino pa ba? Uh, si, si, si Ma'am, ano to? Si Ma'am, kalimutan ko na naman. Alam niyo, minsan makakalimutin talaga ako. Pag hindi ko dala yung <laughs> notebook ko, guys. <laughs> Ayan, guys, salamat po ng marami. At sana po ay patuloy niyo po akong suportahan. Subscribe naman kayo at click the notification bell para updated po kayo sa aking lahat ng aking mga vlog. At sa yung aking uh, watch hour po ay uh, uh, tinatrabaho ko pa. Ayan. At sana po suportahan niyo po ang aking uh, mga live ko dyan, guys. Sana po uh, wag, wag po kayong magsawa na kahit minsan. Kasi hindi po ako nakapag-upload dahil, dahil masama yung pakiramdam ko. Medyo tumaas ang aking dugo. Ay, blood. <laughs> Nagpa-check up po kanina yan, guys. At salamat, salamat na marami sa inyo at God bless all. Bye. Bye-bye, guys.